Pirma na lang ng misis ni dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga ang kailangan para sa inihandang reklamo ng PNP laban sa mga sangkot sa pagpatay sa kanya. Balitang hatid ni Salima Refran.
Kakausapin ng Department of Justice ang pamilya ng pinaslang na PCSO official na si Wesley Barayuga kasunod ng case conference ng NBI at PNP-CIDG sa DOJ.
I met both leaders, Director Santiago and Director Torre. I was telling them just to share information with each other. We may have to call on the family too, to give their comments on this investigation and what direction they want us to pursue.
Ayon sa PNP, nagbigay ng commitment ang asawa ni Barayuga na pipirmahan niya ang reklamong inihanda ng PNP laban sa mga sangkot sa pagpatay sa kanyang asawa.
Instead of the NBI conducting lateral investigation, it will be a joint operation of the PNP and the CIDG. Right now, the PNP po kasi is ready na to file the case. In fact, we mentioned this earlier na iniintay na lamang po natin yung availability po ng kaanak po, particularly the wife.
2020 pinaslang si Barayuga at nabuhay ang kaso matapos isiwalat sa House Quadcom hearing ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza na ang utos ng pagpatay kay Barayuga galing daw kay dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo na itinuro naman si dating PCSO General Manager Royina Garma na siyang nag-utos sa kanya.
We will formalize the things that he said on sa Congress. Pagdidesisyon na lang whether we will adopt his statement in toto na ginawa sa Congress or we will make another affidavit with similar contents, or we will reduce the statements that he did from the transcript of the congressional hearings.
Kasunod ng mga revelasyon ni Garma tungkol sa drug war noong Administrasyong Duterte at sa mga pahayag ng ibang resource person sa pagdinig, babalikan raw ng mga otoridad ang kanilang mga sinabi under oath para sa investigasyon naman ng ibang mga kaso ng pagpatay. Siniguro ng PNP at ng DOJ, walang sasantuhin ang investigasyon sa extrajudicial killings.
Kasi nababanggit ang pangalan ni former President Rodrigo Duterte. Kasama rin ba siya sa mga possible na maimbestigahan?
Pag may makita tayong link ng kahit sino, including the former president, then so be it. We'll include them in the charges if the evidence warrants.
Kahit sino pa, kahit sino pa. Basta't wala tayong sinasanto. We're not letting go of the cold cases. We want to, if there are people who are willing to testify and give us evidence para mabuhay natin yung mga kaso kasi walang katahimikan hanggat walang hustisya.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pinayuhan ni Senate President Chiz Escudero si Senador Ronald Bato Dela Rosa na huwag siya ang mamuno sa planong investigasyon ng Senado kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Ang sinabi ko sa kanya, anumang investigasyon na nais niya at patungkol sa kanya mismo at kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang aligasyon na ito'y personal at hindi impartial at hindi fair.
Sabi ni Escudero, ayos naman daw yon kay De La Rosa na makausap niya sa pamamagitan ng text message. Kukonsultahin pa raw ni Escudero ang mga senador para sa iba pang pwedeng gawin. Una nang iminungkahi ni Senadora Risa Hontiveros na Committee of the Whole o buong Senado ang duminig sa investigasyon. Mas mapapanatag at mas maiengganyo raw ang mga biktima ng drug war na tumistigo kung ganito ang paraan. Sabi ni Escudero, isa yon sa mga opsyon pero tinitingnan pa raw niya ang iba pang komite na posibleng mamuno ng investigasyon.
Hindi pa raw natatanggap ni suspended Porac Pampanga Mayor Jaime Capil ang kopya ng reklamong graft na isinampa laban sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ni Capil na ikinalulungkot niyang sa media na lang nila ito nalaman. Handa naman daw nila itong harapin sa tamang forum. Naniniwala si Capil na mananaig ang katotohanan. Nitong Miyerkules, nang maghain ng reklamo ang PNP-CIDG at Presidential Anti-Organized Crime Commission laban kay Capil at siyam pang iba. Kaugnay ito sa kanilang pag-aproba sa business permit ng Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac sa kabila ng kakulangan ng mga dokumento. Nitong nakaraang linggo naman sila sinuspindi ng Ombudsman dahil sa neglect of duty. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang iba pang inirereklamo.
Latest ngayong Biyernes, mga mare at pare, sa global fans na nag-aabang sa pagpapatuloy ng hugot kwento nina Ethan at Joy, worry no more. Bukod sa screening sa Pilipinas sa November 13, may international screenings na rin ang Hello, Love Again. Mapapanood ang highly anticipated sequel sa New Zealand, Australia, USA, Saipan, Guam, Canada at ilang bansa sa Asia. Sa MediaCon, naki-hello again sina Alden Richards at Kathryn Bernardo kasama ang iba pang cast ng pelikula. Present din si Direk Cathy Garcia Sampana at ang writers ng anticipated sequel movie. Dumalo rin si GMA Network Senior Vice President, Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, Sparkle GMA Artist Center First Vice President Joy Marcelo at iba pang opisyal ng Kapuso Network. Chika nina Alden at Kathryn sa inyong kumare, gaya ng mga karakter nila sa pelikula. Marami na rin ang nagbago sa kanila for the past 5 years.
Marami na kaming napag-uusapan na hindi namin napag-uusapan before.
Before, yeah.
And I think that really helped a lot in terms of to bring comfort to one another, to find a certain connection, to really do this film na hindi kami nagkakailangan.
I felt that change to a lot of growth, a lot of personal experiences, a lot of learnings, and just being parang adults.
Ito na ang mabibilis na balita. Huli sa akto ang tangkang pagpuslit ng mga produktong petrolyo sa Batangas Port mula sa tanker na MT Cassandra papunta sa apat na truck lorry. Laman daw ng tanker ang halos 2 milyong litro ng diesel na umaabot sa 95 million pesos ang halaga. Nang makausap ang kapitan ng tanker, wala raw siyang maipakita mga kaukulang dokumento. Sinabi naman niyang sa laot nila nakuha ang oil products. Naaresto sa operasyon ang 10 tripulante ng barko kabilang ang dalawang Indonesian national. Sinusubukan pa namin silang kunan ng pahayag. Inaalam pa kung sino ang tunay na may-ari ng barko. Ayon sa PNP Maritime Group, delikado ang smuggled oil dahil posibleng makasira ng sasakyan. Sa Cagayan de Oro City, patay nang matagpuan ng babaeng 32 anyos ilang oras matapos magpaalam na maglalaba sa ilog. Nang makita ang kanyang katawan, wala na siyang suot at meron din siyang sugat sa ulo. Arestado ang 23 anyos na lalaki na nakita ang motor malapit sa pinangyarihan ng krimen. Depensa naman ng suspect, galing siya sa inuman sa kanilang bahay at papunta lamang siya noon sa kanilang sakahan. Napagbintangan lang daw siya. Isinailalim na ang bangkay sa autopsy.
Pinag-aaralan na po ng PhilHealth na isama sa mga benefit package nito ang libreng salamin sa mata o prescription glasses. Ayon sa PhilHealth, ang mga bata ang uunahin, lalo na yung mga mag-aaral sa Phase 1 ng package. Magtutulungan ang PhilHealth at Integrated Philippine Association of Optometrists sa paggawa ng guidelines. Inaasahang bago po matapos ang 2024 ay makapaglalabas na ng polisiya ukol dito. Base sa 2018 Philippine Eye Disease Study, 1.98% ng ating populasyon ay may visual impairment at mahigit 2 million ang partially blind. Bukod po sa prescription glasses, target ding maisama ang dental services sa PhilHealth packages.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.